Mga idol at kabayan, breaking news! Grabe mga kabayan, sa baybayin ng Occidental Mindoro, talamak ang nangyayaring dredging o paghukay ng lupa at ikinakarga sa mga malalaking barko ng China. Ikinagalit ng mga residente ng Occidental Mindoro ang ingay at ang pinsalang idinulot ng nasabing dredging operation sa kanilang kalikasan at maging sa kanilang kalusugan. Ang tanong, saan ba dinadala ang mga lupang ito? Ito ba ay proyekto ng lokal na pamahalaan o ito ba ay kusang binibili ng China para itambak kung saan man nila gusto? Ang masakit dito mga kabayan, kaya pinapaimbestigahan ito ngayon ng national government ay dahil meron silang impormasyon na ang mga lupa mula sa Pilipinas ang siyang ginagamit ng China sa kanilang mga ilegal na mga pagtatambak sa West Philippine Sea. Parang ang lumalabas, tinutulungan pa nila ang China na makagawa ng mga ilegal peking mga isla sa West Philippine Sea. Makikita natin sa mga video na ibinahagi ng mga residente sa nasabing lugar kung paano winasak o sinira ng mga dredger ang ating kalikasan. Kahit madaling araw, tuloy-tuloy ang operasyon ng malalaking barko kung saan malaking perwisyo ito sa mga residente ng Occidental Mindoro.
Ito na po kami. Malapit na kami sa barko.
Uy! Ba't nilalapit mo? Ha?
Para maniwala sila.
Hindi, d- dyan ka doon ako. Nasaan ba ang boya nito?
Ayan, tapat ng talabaan. Walang katotohanan na nasa bukana sila. Ito po. Oh, gaano kalaki? seventy-seven harvest. Grabe. Grabe nga pala ngayon kula nakita mong personal talaga ito sa tabing dagat. Sa ta sa dagat na ganyan pala pag-ooperate na yan, oh. Na ganyan pala po ang pag-ooperate na yan. Totoo nga po talaga. Papuno na po yung mga yan, papuno na po.
Kahapon lamang dumulog at umabot na kay Senator Raffy Tulfo ang isyong ito at isa-isang binanata ni Senator Tulfo ang mga ahensya ng gobyerno na dapat ay kakampi ng kalikasan at ng taong bayan sa nasabing lugar.
Barangay Talabaan, malapit po sa bahayan.
Ah, river restoration na po ang sinasabing dahilan.
Po, river restoration po, kaya daw po may mga dredging vessels dito.
Iba kasi yung river restoration, iba po yung dredging. Yung dredging, eh, sa akin palagay, kumukuha ng buhangin yan at dinadala somewhere para ibenta o ipangtambak kung saan pa man.
Yes po. Ganon po, ganon ang nangyari.
Sa pagkakalam niyo po, yung kinukuha buhangin dyan, saan po dinadala? Sandali po, sir.
Opo.
Uh, Attorney Garrett.
At Attorney Garrett? Okay. Uh, hold muna, Attorney Garrett. Ernesto Tañada, Penro Officer, Provincial Environment and uh, Natural Resources, Occidental Mindoro. Uh, Mister Tañada, magandang hapon po, sir. Mister Tañada.
Magandang hapon po, Sir Senador. Opo.
Sir, ang dami na pong nabubulabog ng mga residente tungkol po sa ginagawang dredging project ng Percy Construction and Development Corporation diyan po sa inyong lugar.
Magandang hapon po.
Sa Pagbahan uh, River dredging, pero wag ka, hindi naman pala talagang dredging yung sa river, kung hindi sa dagat.
Opo, sir.
Marami na pong mga violations, especially doon sa ingay, from three o'clock in the morning hanggang eleven o'clock in the evening, hindi nakakatulog yung mga tao. Ano pong reaksyon nyo, sir?
Ay, bali po mayroon tayong M M T, uh, Senador, yung uh, multisectoral uh, monitoring team na ang uh, pinaka-chair po dyan, team leader po ay yung P G E N R O, hindi po PENRO, provincial government na E N R O. Opo. So sila po yung head.
Kaya nga po, kausap ko nga po yung ano, yung D P W H, pero interagency to, isa kayo bilang sa governor's office kaya nag-report kay governor, eh, sir, patigil nyo muna hanggat hindi po ito na naayos kasi maraming violation.
Opo. Ay, ay, opo.
Una-una yung sa ingay. Masyado maingay po, sir.
Opo, wala. Opo, Senador, wala po ang authority po na magpatigil. Ang uh, I A C po ang may karapatan po dyan na magpatigil po, Senador.
So ano pong, ano pong pwede nyo magawa?
Ay, ang kuwan ko po, di, ang uh, ginagawa po namin, yung uh, mga, ano, mga complaint po namin, uh, complaint ng mga tao, pina, pina-forward po namin sa, ano, sa I A C, sa interagency, kasi sila po ang, ano, ang magde-decide po noon.
So wala, wala pala kayong ngipin. Kung tutusin, parang bungal po kayo.
Yes po, wala po kami, wala po akong ano dito kasi po mga,
Eh Odette, ba't natin tinawagan tong bungal? Wala pala tayong mapapala rito. Eh, bungal pala to. Ibig sabihin wala tong ipin. So wala pa kayong ipin pala. Meaning, wala kayong magagawa rito sa problema, uh, Mister Tañada, sir, mawalang galang na.
yes po, base po dun sa sa batas, base po sa batas, sir, ganun ang uh, nga po nangyari.
So, sino pong merong pangil?
Ang I A C po, ang Interagency Committee po yan.
Kaya nga po, pero member po kayo, Penro.
Hindi po, ang member po dyan ay yung aming Regional Executive Director po.
Sino po?
Yung aming pong R E D, yung Regional Executive Director po ang ano, ang member po. At saka yung uh, mga director po ng D P W H, director ng E M B, director po ng M G B, sila po yung mga miyembro ng ano ng I A C.
Okay, sandali lang po. So, engineer, Engineer Panganan.
Yes po, Sir Raffy.
Si, si, sino-sino po mga member?
Yes po.
Sino-sino po?
Ah, ang chairman natin is the governor.
Okay.
Tapos ang member natin is the D N R natin. Meron silang ah, yung Re- Regional Executive Director ng D N R.
Okay.
Tapos kasama po natin is the ah, Mines and Geosciences Bureau, M G B. Tapos kasama din po natin yung ah, Environmental and Management Bureau at saka D P W H po. So yung tat, tat- opo, Environmental Bureau, E M B, M G B, at saka yung...
Environmental. So, so, so itong tatlo po, D N R to. Siyempre, itong regional director, puro D N R.
Yes po. Apo, apo, apo.
Nako, isa sa pinakakurap na agency sa buong mundo, itong D N R na to.
Puro D N R.
Bigay lang to ng bigay ng permit, left and right. Basta't may perang nasa, mapupunta sa bulsa. Okay. Ah, tapos kas-, kasama po kayo sa ano, sa membership.
Opo, sa, kasi kami po ang nag-evaluate sa dredging master plan.
Okay. So pero meron po kayong say na para mapastop po muna ito base po sa maraming reklamo at na-monitor din po talagang may violation. So you can, uh, at least put a stop to this while being investigated until such time na makapag-comply sila doon sa ni-require ninyo na para maging maayos po yung ginagawa nilang proyekto. Sang-ayon po sa napag-usapan.
So, tama po, ta- tama po kayo, Sir Raffy, na may sense of urgency. Kaya nga, ang gagawin ko ngayon, susulat ako sa chairman namin to immediately convene kami. And then to, para makapag-evaluate kami, ma-action na namin yung uh, address namin yung mga concern ng mga kababayan natin dyan.
Very good. Attorney Garrett. Nasaan si Garrett?
Attorney Garrett?
Nasaan?
Hello po. Attorney Garrett?
Si Blessy, tawagan.
Attorney Garrett or Attorney Blessy? Sige po.
Tawagan niyo. Nasaan? Okay, I really appreciate Engineer Pakanan. Sir, salamat po sir ha. You're talking a lot of sense. At uh, nakikita ko po,
W- walang anuman po, obligasyon po natin ito. Kaya po tayo binabayaran ng mga mamamayan po natin na uh, senador.
opo.
Po, katungkulan po natin ito.
Nakikita ko po na talagang, opo, nakikita ko po tayong talagang inyong uh, willingness na solve itong problema. Kung akong po tatanungin, mas bagay po kayong D N R Secretary kaysa doon sa pinakasekretary nyo ngayon. Ang pangalan ng secretary ngayon? Walang ginawa kundi puro bakasyon.
Ano, sir?
Laban Pinas.